Kamusta, mga bata? Welcome sa Muting Kuwento, kung saan ang mga simpleng kwento ay may malalaking aral. Ako ang inyong kasama ngayon, at ihahatid ko sa inyo ang isang napakagandang kwentong puno ng kabutihan, pagkakaibigan, at mahika. Handa na ba kayo? Humanda sa pakikipagsapalaran, dahil narito na ang Ang Kakaibang Kabute. Sa isang luntiang kagubatan sa bayan ng Sulob, may isang tahimik at mapayapang sulok na halos walang dumadaan. Doon nakatira ang iba't ibang halaman, puno, hayop, at insekto na sama-samang namumuhay sa kanilang sariling daigdig, malayo sa mga tao. Sa lilim ng isang malaking punong nara, tumubo ang isang maliit na kabute. Ang tawag sa kanya ay Buto. Hindi tulad ng ibang kabute, si Buto ay may sombrero na kulay lila na may malagintong tuldok. Makinang ito kapag nababasa ng hamog sa umaga. Ang kanyang katawan ay may kaunting pulang guhit na parang sining ng kalikasan. Hindi siya ordinaryo, ngunit dahil sa kanyang pagiging kakaiba, siya'y madalas na pagkakatuwaan o hindi pinapansin. Hindi siya mukhang halaman, bulong ng mga bulaklak. Mas maganda pa ang damong ligaw kaysa sa kanya, sabi ng mataray na si Dama de Noche. Hindi man lang siya nakakatayo ng tuwid. Tukso ng mga punong mayabang. Sa kabila ng lahat ng ito, si Buto ay nanatiling mabait. Araw-araw, binabati niya ang lahat ng makakasalubong. Magandang umaga po, lagi niyang sinasabi kahit walang sumasagot. Ang unang kaibigan. Isang hapon, habang naliligo sa ulan ang mga damo, napansin ni Buto ang isang kunhong nanginginig sa gilid ng sapa. Basang-basa ito at tila nawawala ang landas. Lumapit si Buto. Kaibigan, gusto mo bang sumilong sa akin? Napangiti ang kuneho. Sa'yo. Kaya mo ba akong silungan? Subukan natin, sagot ni Buto. Kahit maliit lang si Buto, ipinatong ng kuneho ang kanyang ulo sa sombrero ng kabute. Sa kanyang pagkagulat, tila ba lumawak ang sombrero ni Buto at naging sapat upang takpan ang kanyang katawan mula sa ulan. Mula noon, araw-araw nang dinadalaw ng kuneho si Buto. Tinuruan niya itong tumalon, magbilang ng bituin sa gabi, at makinig sa tugtugin ng kuliglig. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Buto na siya ay may halaga, hindi dahil sa anyo, kundi dahil sa kabutihang loob. Isang bagong panahon. Dumaan ang ilang linggo. Dumarami ang mga hayop na napapansin si Buto. Lumalapit ang mga bubuyog at nagsasalaysay ng kanilang mga paglalakbay. Dumadaan ang mga uwak at nagkukwento ng mga kwento ng syudad. Ang batang U S A ay natutong matulog sa tabi ni Buto tuwing hapon.
Pero hindi lahat ay masaya. May mga halaman pa ring naninira. Tignan mo nga, kabute lang, nagpapanggap na payong, ani ng santan. Hindi siya halaman na totoo. Isa lang siyang palamuti, dagdag ng rosas. Naririnig ni Buto ang lahat ng ito, pero hindi na siya umiiyak gaya noon. Inilagay na lamang niya ang kanyang pagod at lungkot sa pag-aalaga ng mga kaibigan. Ang malaking unos. Isang gabi, dumilim ang kalangitan. Dumagundong ang kulog at bumulwak ang malakas na ulan. Lumakas ang hangin at nagsimulang magbagsakan ang mga sanga ng puno. Ang baha ay bumalot sa mabababang bahagi ng gubat. Nagpatintero ang mga hayop sa gitna ng ulan, naghahanap ng masisilungan. Ang mga bulaklak ay napatumba sa lakas ng ihip ng hangin. Maging ang malalakas na punong kahoy ay tila nalante sa bagsik ng bagyo. Ngunit sa gitna ng unos, may isang liwanag, si Buto. Ang kanyang sombrero ay nagliwanag sa dilim, at tila lumaki pa ng lumaki. Isa-isang lumapit ang mga hayop at halaman. Buto, iligtas mo kami. Sigaw ng bubuyog. Maari ba kaming makisilong? Tanong ng mga batang palumpong. Patawad sa lahat ng nasabi namin noon, ani ng mga bulaklak. Halina kayo, sagot ni Buto. Walang alinlangang binuksan ni Buto ang kanyang lilam. Sa ilalim nito'y sabay-sabay na nagsiksikan ang kuneho, bubuyog, U S A, uwak, tipaklong, pati ang mga damo, palumpong at dating nambabatikos sa kanya. Buong magdamag silang nanatili sa ilalim ng lilim ng kakaibang kabute. Ang pagkatapos ng ulan. Kinabukasan, malinaw ang langit. Ang araw ay dahan-daang sumilip sa mga ulap. Sa paligid ni Buto, tumubo ang mga bagong kabute, tila bunga ng kabutihang ipinamalas niya. Ang mga halaman at hayop ay nagtipon-tipon. Si Buto ay tunay na bayani ng gubat. Sigaw ng kuneho. Nagkaisa ang lahat, gagawin nilang sentro si Buto ng kanilang pamayanan. Sa ilalim ng kanyang lilim ay gaganapin ang mga kwentuhan, kasayahan, at pagtutulungan. Ang piging ng pagkilala. Ilang araw ang lumipas, naghanda ang buong gubat ng isang malaking salu-salo. Tinawag ito na, piging ng pasasalamat. May mga prutas mula sa mataas na puno, pulot mula sa mga pukyutan, tinapay mula sa mga uwak na nangunguha sa bayan, at mga awitin mula sa kuliglig at palaka. Sa gitna ng kasayahan, tumayo ang matandang puno ng nara na siyang pinakamatanda sa kagubatan. Ipinagmamalaki ko si Buto. Maliit man sa paningin, malaki ang puso. Tumango ang lahat. May mga umiyak. May mga nagbigay ng regalo kay Buto, mga kulay na bato, butil ng palay, luntiang dahon, at kwento ng pasasalamat.
Naupo si Buto sa gitna. Tahimik siyang ngumiti. Hindi ko pinangarap na maging sikat. Gusto ko lang maging mabuting kaibigan. Salamat sa pagtanggap niyo sa akin, kahit sa simula, ako'y iba. Tumango ang kuneho, yakap ang kabute. Mula noon, ang mga batang hayop ay laging dinadala ng kanilang mga magulang sa lilim ni Buto upang makinig ng kwento. At tuwing umuulan, alam na ng lahat kung saan sila pupunta, sa ilalim ng lilim ng kakaibang kabute na naging bayani ng kagubatan. Aral ng kwento. Hindi mahalaga ang itsura, laki, o taglay na kakayahan ng isang nilalang. Ang kabutihan ng puso, ang kahandaang tumulong, at ang pagtanggap sa sarili ay siyang tunay na kayamanan. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Sana'y nagustuhan ninyo ang pakikipagsama kay Buto, ang kabuteng may malaking puso. Huwag nating kalimutang ang kabutihan, kahit gaano kaliit, ay may kakayahang magdala ng liwanag sa iba. Kung gusto mo pa ng mga kwentong kapupulutan ng aral at saya, huwag kalimutang mag-subscribe sa Muting Kuwento, at i-click ang bell para sa mga bago nating pakikipagsapalaran. Hanggang sa susunod, paalam mga bata. At tandaan, sa Muting Kuwento, ang bawat salita ay may kwento.